Dito tayo guys mag-uumpisa sa pagbablog sa lugar kung saan panay basa yung daan. <laughs> Iyan oh. Kita niyo yan guys oh. Oh, palagi yung basa dito. At tayo ay mag-iikot lang dito sa CDC Clark, no. Hindi naman lahat ng CDC Clark ay iikot. Doon lang ako dadaan. At traffic dito eh. Wow. Kami ng mga bahay pala dyan, oh. Ayan oh. Ang ganda rin dyan ah. Kita mo yan guys oh. Pagpasok mo pa lang dito sa CDC Clark, ganyan ang nangyayari. Di ba? Oh, ano naman to dito? Nako. Sagian ah. Alright, yan na nga ba eh. Nagkaroon na ng sagian dahil nga sa paglabas, no. Walang bigayan. Ayun. Fortuner, pares ata yung Fortuner o Montero yung isa, hindi ko lang na ano ah. Silver at saka white. Yan na nga ba eh. Okay lang yan mga sagi-sagi. Ang importante, walang may nasasaktan. Kasi yupi-yupi lang yon, gas-gas, pag-usapan na lang yan. <laughs> Ang importante nga, walang may nangyaring nasaktan bawat panig. Alright. So yun guys, andito na tayo. Bihirang bihira lang ako dito guys dumadaan, no. Hindi na ako dito dumadaan eh. Panay doon na sa kabila. Sumisipol ang ano ah. Ang problema, 2 bar na lang yung gas ko. <laughs> Huwag na tayo magwas-was-was-was. Tama na ang 60. Dahil nga ay 60 man lang dito yung limit. Ayan guys, oh, 60. Ayan oh. Oh. Kaya sundin natin, baka mag-overspeeding tayo, makatsyempo tayo dyan, harangin tayo, ano ko. PTI tayo. Nag-anuhan ata itong dalawang sasakyan na to ah.
At pagkatapos nito, tayo ay magpapagas. Pupull tank na natin para bukas naman dahil Monday na naman bukas. Alright. Lakas ng hangin na dumadampi sa katawan ko. <laughs> Alright, dito na tayo at liliko tayo dyan guys sa dulo. <clears throat> Ayun. Doon, ay. Punta tayo doon. Ayun, dito tayo. Sa ano kasi ito dito? Basta yan oh. <laughs> Alam nyo na yan sa mga taga rito. So, yung mga katropa natin ay nag-ride sila sa Monasterio de Tarlac. At niyayaya nga tayo. Ngunit ay hindi tayo nakasama guys, no, dahil nagpagawa ako sa aking tricycle. Kaya yun, hindi tayo nakasama, pero may mga panahon pa rin dyan. Ngayon nga lang ay wala akong panahon dahil ay pinapagawa ko yung tricycle ko nga.
Mga next time na lang siguro kung makasama. Kaya maganda sana doon mag-vlog, no? Para maiba naman yung mga view sa aking maiba vlog at makikita nyo. Kaya ngayon dito lang muna tayo. Medyo alanganin tayo ah. Hirap nung namamasada, no? Pagpapunta doon, puro kanan yan yung tabi nila. Puro kanan. Alright. I'm here in Balibago, guys. Kumusta po kayo? Happy Sunday. Kahit saan man kayo naroroon ngayon, sa kaibigan, nagbabakasyon, nagsuswimming, nasa beach, o saan pa man, kumusta, kumusta, ingat-ingat po tayo. Ingat po kayo. Alright. Ano kayang kinarga nito? Kabayo? <laughs> Yan lang, pagdating dito sa tulay ay mararanasan mo na yung medyo matraffic-traffic. Dumaan lang ako dito guys dahil magpapagas ako doon sa aking pinapagasan dahil medyo mababa lang yung presyo ng gas. Oras na ba? 11:14 ng umaga guys. Salamat ha. Alright guys, tapos na tayo magpagas. At tayo ay siyempre, saan pa ba? Uuwi na ah. <laughs> Sa traffic light, sus nako. <laughs> Hintayin ko nga yan. Ayan guys oh. Nakataas ang mga kamay. Ayun oh. <laughs> Madog. Ayun na siya. Ayun na siya. <laughs> Ang bilis niya. <laughs> 1500cc ata yun eh. Ayun oh. Ah, taga Sabana. Ayan, shout out sa'yo sir. Ayan oh. <laughs> Nakataas yung kamay, nakaganyan oh.
Hirap nun sa mga ano, no, kung hindi ka sanay sa mga, lalo pa mga corner-corner, yung mga banking-banking, yung mga paganyan-ganyan guys, paikot-ikot. Tapos nakataas yung kamay mo. Pag hindi ka sanay doon, ako, kailangan mag-practice ka muna. <laughs> Kasi mahirap yun eh, nakataas yung kamay eh. Hindi sa mga ganito lang, na okay-okay lang yan. Hindi ka mahihirapan, pero pag ganun, nakataas yung kamay mo, parang nakabitin ka eh. Pag hindi ka sanay doon sa mga cornering, mamaya yung pang mag-overshoot ka. Alright, so yun guys. Hanggang dito na lang itong aking vlog. Maraming maraming salamat. See you next vlog po. Shout out po sa mga followers, viewers. Shout out po sa inyong lahat. Ingat-ingat po tayo. See you next vlog po. Bye bye, bye bye. Jiemotovlog.